Ang dulang ay tumutukoy sa isang Bangsamorong tradisyonal na paraan ng paghahain ng pagkain sa mga espesyal na okasyon tulad ng kasal, piyesta, at iba pang mahahalagang pagdiriwang. Ito ay isang malaking set ng mga pagkain na inihahain sa mababang mesa o sa banig, kung saan sabay-sabay na kumakain ang mga bisita, bilang tanda ng pasasalamat para sa mga mabuting biyaya. Ang mga pagkaing nakahain sa dulang ay karaniwang mga espesyal at masasarap na lokal na lutuin. Ang paghahain ng dulang ay nagpapakita ng bayanihan at pagsasama-sama ng komunidad, kung saan ang lahat ay nagsasalo-salo sa iisang mesa, nagbabahaginan ng pagkain, at nagkakatuwaan. Ito ay simbolo ng pagbibigayan, kasaganaan, at pakikipagkapwa-tao na mahalagang aspeto ng kulturang Bangsamoro.